Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang sumusuporta at nagmamahal sa ating mga channel. Shoutout kay Richard Umpan, Ami Kuroki, Tita Jen K. Perez, Miss Miami Laurel, Angelito Brunola, Maricel Nakil, Almalin Punsica, Turin and Your Friends, Lilibit Tumagi, kay Day Ilin Edo, XPG Secret Files, Lito Bueno, Lin Kaligdong Vlog, kay Merlinda Albis at kay Idol Marvin Maliberan. Shoutout din kay Roman Villanueva. Maraming salamat sa mga nagdarasal para sa aking paggaling, sa mga nagpadala ng tulong. Maraming salamat sa inyo. Hindi pa ako lubusang magaling mga idol, pero kaya ko nang mag-narrate ng isang kwento sa isang araw. Simulan na po natin ang ating kwento. Marami silang mga narinig na inatake ng mga aswang, pero ang barang ngayon pa lamang ito nangyayari sa kanilang lugar. Kaya isa din sa kanilang iniisip kung kailan naging barangan ang mga ito at saan natututo ng ganon na mga kapangyarihan. Sa pagkakaalam nitong si Paing, wala silang kamag-anak na mga barangan, mga albularyo at babaylan meron. Ngunit ang pagiging barangan ay wala sa kanilang angkan. Galit na galit itong si Paing na lumapit pa doon sa dalawa. Nang makita naman iyon ni Manong Takor, agad na wika nito kay Manong Ruben. Ruben, sabihin mo na ang mga ibinilin ko sa iyo na mga salita. Ngunit bago iyon masambit ni Manong Ruben, nakakaramdam agad ito ng kakaibang pagkahilo. May naamoy kasi ito na kakaibang baho ang umalagwa doon sa paligid. Napamura itong si Manong Takor dahil naamoy din niya iyon at batid agad ng matanda na lason ang mga iyon. Napasigaw na ito at pinagsabihan itong si Paing na umatras at huwag tumuloy sa paglapit doon sa dalawa. Hindi na nagawa pa nitong si Manong Robin ang magsalita dahil tuluyan na itong nawala ng malay at kamuntikan pang mahulog doon sa hagdan. Mabuti at maagap itong si Bono. Mabilis na umigpaw ang bata at binitbit itong si Manong Robin papasok doon sa loob ng bahay. Muling wika nitong si Manong Takor.
Buno, ipasok mo si Ruben sa loob ng kwarto. Matapos na masabi iyon ng matandang kurkor, tuluyan na itong tumalon pababa. Nakita kasi niyang umindak na sa lupa ng tatlong beses ang tiyuhin nitong si Paing na si Nestor. At matapos nga ang ginawang ito nitong si Nestor, biglang nabuwal itong si Paing sa lupa at kasabay naman doon biglang nabiyak ang lupang kinatatayuan nito at akmang kakainin na ng lupa itong si Paing. Mabuti at mas maagap itong si Manong Takor bago tuluyan na makain ng lupa itong si Paing. Nagawa ni Manong Takor na madala ito at muling umigpaw ang matanda pabalik doon sa loob ng bahay, bitbit na ang katawan nitong si Paing. Ngayon, napansin ni Manong Takor na unti-unting nakikitaan niya ng paglakas ang isa pang barangan. Natitiyak niyang nawala na ang bisa ng kanyang ginawang barang na pasubalik dahil nga hindi nasabi ni Manong Ruben ang mga katagang dapat siya ang magbato nito doon sa taong nagbarang sa kanya. Iyon kasi ang patapos na ritual para tuluyan niyang maigapos sana ang barangan, para maigapos ang mga kakayahan nito at hindi na magagamit. Samantalang ang batang si Utoy, nang makita ang mga kaganapan na iyon, agad itong muling nagtago sa ilalim ng bahay at minanmanan ang bawat kilos ng mga nilalang na umaaligid sa kanila. Wika naman itong si Nestor na sa mga pagkakataon na iyon, binitiwan na ang kapatid na si Duming dahil muling nanumbalik na ang kalakasan nito. Paing, huwag mo nang itanong kung bakit nagagawa namin ang mga bagay na ito. Dahil ito lamang ang paraan para mas lumakas pa ang aming mga kakayahan. Sa pagiging mag-aral kasi ng magkapatid sa mga kakayahan sa kadiliman, ayon sa kanilang kinikilalang pinuno na isang mabagsik din na barangan na sa mga pagkakataon na iyon, naninirahan din sa lugar na iyon at wala silang kalam-alam sa tunay nitong pagkatao. Masyadong napakatahimik kasi at kalkulado ang kanilang mga bawat pagkilos. Kaya kahit itong si Paing na may mga karunungan din, walang ideya nakapiling na pala nila sa kanilang lugar ang mga kampon ng kadiliman at mga pinsan pa niya ang dalawang ito. Ayon sa pinuno ng mga barangan, mas madali nilang makakamit ang kalakasan kapag nakapatay ang mga ito ng mga kamag-anak nila. Kung kamag-anak ang kanilang pagsampulan, agad na makukuha nila ang kakaibang lakas bilang mambabarang.
At walang pakialam ang dalawa kung makapatay man ng mga kamag-anak ang mga ito. Kung kinakailangan pa nga na patayin nila ang kanilang mga magulang ay gagawin nila ni Nestor at Doming. Ganon ang kanilang kagustuhan para mapalakas ang kanilang mga kakayahan. Nalason na ang kanilang isipan sa pansariling kagustuhan. Dahil sa ginawa ninyo kay Doming, lahat ng mga nandirito, lalong-lalo ka na. Habang nakaturo itong si Nestor kay Manong Takor, ikaw ang uunahin ko. Biglang sumigaw itong si Nestor ng napakalakas at pagkatapos naglulundagan na ang napakaraming mga nilalang papunta sa kanila. Napatakbo pa nga itong si Lolo Indo papasok doon sa loob ng kwarto nila ni Manong Ruben dahil sa takot ng kanyang nakita. Kumakalabog naman ang kanilang bubungan dahil nagsibagsakan doon ang mga aswang. Bago naman tuluyan na mapapalibutan sila ng napakaraming mga nilalang at maharangan ng malakas na usal ang bahay na kanilang kinaroroonan, wika ni Manong Takor sa batang si Bituin. Bituin, ngayon na, gawin mo na ang mga usal. Ibato mo na ang ating inihandang regalo sa kanila. Nang marinig naman iyon ng batang babaylan, wala na itong inaksayang sandali. Nabatid din ng batang babaylan ang maaaring mangyayari sa kanila sa oras na maharangan ang kanilang kinaroroonan ng mga usal ng kanilang mga kalaban. Mapipigilan na ng mga barangan ang kanilang mga kalakasan sa mga usal. Agad na ibinagsak nitong si Bituin ang hawak nitong libreta habang may sinasambit ang batang babaylan na mga banyagang salita. Nang gawin naman iyon nitong si Bituin, sinabayan naman iyon ni Manong Takor ng pag-indak sa sahig ng 3 beses. Matapos lamang na magawa iyon ng dalawa, biglang may narinig ang mga ito na kalabog na hindi nila mawari kung saan nanggagaling. Ngunit kasunod din agad ang pag-inog sa buong paligid na naging dahilan para mabuwal ang mga engkanto at mga aswang doon sa lupa na malapit doon sa bahay nila ni Manong Ruben. Lahat ng mga engkanto parang dinaanan ang mga ito ng malakas na bagyo na nagpatalbog-talbog sa paligid ng bahay. Samantalang ang mga aswang naman na nasa paligid at doon sa bubong ng bahay, biglang umuusok ang kanilang mga katawan.
Nakakaramdam din ang mga ito ng sobrang pag-iinit sa kanilang mga katawan hanggang sa umabot na sa puntong nalalapnos na ang kanilang mga balat. Nangingisay ang mga ito na parang mga igat na binudburan ng asin. Nahulog ang mga aswang na nandoon sa bubong habang patuloy na umuusok ang kanilang mga katawan doon sa lupa. Iyon din ang dahilan sa kanilang mabilisan na kamatayan. Ang dalawang mga barangan, kung hindi lamang maagap ang mga ito, maaaring matutulad sana ang dalawa doon sa kanilang mga alagad. Mabuti at mabilis na nakagawa ng pananggalang itong si Nestor at Duming gamit ang mga lupa at mga bato na nasa paligid. Napamura itong si Nestor. Hindi nila inaasahan na ganon kalakas ang gagawing pag-atake ng grupo nila ni Manong Takor. Agad na tinawag na ng dalawang mga barangan ang kanilang mga alagad na mga dyablo. Ang plano ng mga ito, wasakin ang bahay na pinagtataguan at kinaroroonan ng mga ito para mawasak din nila ang malakas na harang na ginawa ng grupo nila ni Manong Takor. Ang apat na mga kandila kasi ay nagsisilbing harang din iyon para sa kanila. Hanggat nakasindi ang mga kandilang iyon, malakas ang kanilang harang at pananggalang at hindi sila basta-basta na mapapasok ng mga kampon ng kadiliman. At iyon ang pakay na mawasak nila ni Nestor at Duming. Agad na nagbabanggit na ang mga ito ng mga banyagang salita, kasabay din ng panakanakang pag-indak ng mga ito sa lupa. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, agad na nauka palalo ang lupang nasa paligid ng bahay nila ni Manong Ruben at naglabasan doon ang malalaking mga nilalang na mayroong mapupulang mga mata. Napakaitim din ng kulay ng kanilang mga katawan. Kung susumahin, nasa mahigit sa 7 talampakan ang tangkad ng mga ito, bukod pa sa lapad ng kanilang mga pangangatawan. May bitbit din ang mga ito na malalaking putol na puno ng kahoy bilang pamalo. At pagkatapos, walang ano-anong mabilis nang lumapit ang mga ito doon sa bahay nila ni Manong Ruben. Nang makita iyon nila ni Manong Takor, agad nang inaabisuhan ng matandang kurkur ang dalawang mga batang mga paslit. Buno, Utoy, pabagsakin ninyo ang mga demonyong iyan. Ikaw, Paing, sumama na kayo sa akin sa labas. Humina na ang kanilang puwersa dahil sa pagkamatay ng karamihan ng alagad ng mga barangan. Ngayon na ang tamang oras para talunin ang mga ito. Bituin, panatilihin mo ang malakas na harang at bakod sa paligid.
Pagkatapos sa sinasabing iyon ni Manong Takor, muling lumundag na papalabas ng bahay padaan doon sa pintuan sa harapan ang matandang aswang. Nagkakaroon na din ng lakas ng loob ang tatlong mga antingero nang makitang namamatay agad ang karamihan sa mga engkanto at mga aswang. Samantalang mabilis naman na tumalo na din itong si BONO para atakihin ang mga malalaking bulas ng katawan ng mga nilalang. Walang inaksayang sandali na din itong si Utoy. Agad na din itong lumabas galing doon sa kinaroroonan ng bata. Mabilis na tumakbo itong si Utoy galing sa ilalim ng bahay. Agad na inatake ng dalawang mga batang paslit ang mga dyablo. Sa tingin din kasi nitong si Manong Takor, ang mga dyablong iyon ay umaasa lamang sa kanilang tanga na lakas. Batid ng matandang aswang na walang karunungan ang mga ito pagdating sa aspitong usala. Kaya sa tingin ni Manong Takor, kayang-kaya na ng dalawang mga batang paslit na patumbahin ang mga ito. At gayon nga ang mga nangyayari dahil nag-uunahan na ang dalawang mga batang paslit sa pagsalubong doon sa mga nilalang. Agad na umigpaw itong si BONO na mahalatang kanina pa gigil na mapatay ang mga nakikitang mga nilalang doon sa paligid. Agad na pinuntirya ng bata ang ulo ng isang dyablong nakakalapit na doon sa bahay nila ni Manong Ruben. Ang inaakala ng batang paslit na madali lamang niyang mapatumba ang nilalang na iyon. Ngunit nang makalapit na itong si BONO at nagpakawala ng mga pagsapak, biglang nawala sa kanyang harapan ang nilalang, kaya napadilat ang mga mata ng bata. Agad na napagulong itong si BONO nang may masipat itong humahagibis na bagay galing sa kanyang likuran. Biglang nakalipat na pala ng pwesto ang dyablo sa likuran nitong si BONO at agad itong nagpakawala ng paghampas gamit ang malaking pamalo nito. Agad na gumawa ng pagkabiyak sa lupa nang tumama doon ang pamalo ng nilalang. Agad kasi na nakalayo itong si BONO at nakaiwas sa paghampas na iyon. Nasipat din ang pangyayaring iyon ni Manong Takor at nagulat din ang matanda. Hindi kasi nito inaasahan na ganon pala kabilis ang mga nilalang na iyon. Ngunit malaki pa rin ang pagtitiwala nitong si Manong Takor doon sa dalawang mga batang paslit.
Makailang bisis nang nasaksihan niya kung gaano kabangis ang mga ito, kaya hinayaan na lamang ni Manong Takor ang mga iyon. Ang kanyang ginawa, agad na umindak ito sa lupa at nagpakawala ng malalakas na usal. Samantalang itong si BONO, nang makita ng bata na nasa kanyang likuran na ang nilalang at dahil na rin sa hindi tumama ang kanyang ginawang pagsapak, nakakaramdam ng galit itong si BONO at sumidhi ang kagustuhan nitong mapabagsak ang kanyang kalaban. Kung kanina, nagiging pabaya ang bata dahil inaakala nitong si BONO na kaya niyang mapatamaan agad ang dyablo ng isang sapak. Ngunit ngayon, nag-iisip na ito ng paraan kung paano mahuli agad ito. Agad na umigpaw ng napakabilis itong si BONO papunta doon sa nilalang at pagkatapos nagpakawala ito ng magkakasunod na mga pagsapak. Ngunit habang ginagawa ito ni BONO, inaasahan na ng bata na makakaiwas pa rin ang nilalang tulad sa unang pag-atake niya. Kaya nang biglang tumalon ang nilalang ng ubod ng bilis at sinubukan sanang muling makalipat ng pwesto sa kanyang likuran. Mabilis din na sinabayan iyon ni BONO. Maagap na tumalon din paatras ang batang paslit, kaya ganon pa rin ang kanilang pwesto. Nasa harapan pa rin ni BONO ang nilalang na sa mga pagkakataon na iyon ay gulat na gulat. Wala nang inaksayang sandali itong si BONO. Agad na pinagsasapak na niya ang nilalang na hindi na nagawang maiwasan pa ang ginawang pag-atake ng bata sa kanya. Mas binilisan pa kasi nitong si BONO ang kanyang mga kilos at galaw. Nang tamaan ang nilalang sa ulo, agad itong tumimbuwang at nabuwal sa lupa at lumalagabog dahil sa lakas ng pagkabagsak. Narinig pa nga nitong si BONO ang paglagutok ng ulong tinamaan nito. Bago pa iyon makabangon at makabawi ng wisyo, agad na pinabauna na ito ng batang paslit ng kasunod na malulutong na suntok sa ulo na naging dahilan para bumaon pa ng kaunti ang ulo ng nilalang doon sa lupa. Matapos ang kaganapan na iyon, patay na ito nang iwan itong si BONO. Agad na muling kumilos ang batang paslit para atakihin ang isa pang malaking nilalang na sa mga oras na iyon papatakbo na papalapit sa kanya. Samantalang itong si Utoy, umabot na ang kanilang bakbakan ng malaking kalaban doon sa may sagingan. Nakakubabaw na kasi ang bata doon sa bandang likuran ng nilalang at nakabaon ang mga matutulis nitong mga kuko.
Pilit naman na inabot ang bata ng nilalang para sana makawala ito sa pagkakubabaw ni Utoy. Ngunit dahil sa sakit nitong naramdaman, napasubsob ang mga ito doon sa sagingan na naging dahilan para mabali ang mga puno ng saging at magtumbahan na parang dinaanan ng malakas na bagyo. Ngunit minuto lamang ang mga lumipas, tuluyan nang napatay ito ni Utoy nang maibaon ang kanyang mga matutulis na mga kuko sa likuran ng ulo ng nilalang. Tulad ni BONO. Pagkatapos, mabilis na tumakbo na din ang bata para patumbahin pa ang mga natitirang mga nagsilakihang mga nilalang na nasa paligid.